Hi! Welcome to my vlog. Ang aking video for today is mag-unbox ako sa aking order sa Shopee na pang blood sugar. Tingnan ko ang halagang 560 kung legit ba na nakalagay, oh. Fragile. Aking titingnan kung ito nga ba yung nasa order ko. Hindi pa naman ako ang nag-order kasi hindi ako marunong. Mayroon akong app sa Shopee, pero hindi ako marunong kung paano. Takot ako baka mayroon nang nakalagay <laughs> doon na naka-ready na tapos hindi yun ang gusto kong orderin. Kaya yun, nagpatulong ako sa iba. Yan. Kasi nasira na kasi ang aking ano, nasira ng aking dati na pang sugar, blood sugar. Matagal na kasi yun. Hindi ko kasi nabantayan yung battery. Dahil luma na yung battery, hindi ko nabantayan, basa pala. Kaya naisaksak ko na basa. Yan. Sarap pa naman laruin itong mga bubbles-bubbles na to. Oh. Sarap laruin. Ayan. Nakikita ko na. Sinocare pala. Kahit hindi ako nagpapasting, ititesting ko to. Sarap laruin, oh. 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 <laughs> Pumuputok-putok. Ay, nako. Teka, kuha muna ako ng ano. Ah, ito pala. Ito pala. Hindi pala kailangan ang gunting. Yan.
Sinocare. Ito'y ating titingnan at ating titesting kung oh, magkapareho lang din ang ano. Ay, kabayong nalaglag. Takot ako. <laughs> Ito pala. Yan. Ano bang battery nito? Bilog. Yung battery, tag 200 plus. Para sa half sister-in-law ko. Tapos, tanggalin. Ah, balay! Tanggalin yan. Para, oh, maging okay. Tapos, ito kasi yung luma ko. Ayan. Matagal na kasi ito. Ayan. Nagkamali ako yung battery na. Kasi ang battery niya, yung parang ano pang relo ba. Pero triple A. Nagkamali ako ng paglagay. Basa na pala yung battery kasi nga sa kalumaan. Kaya kahit bagong battery ilalagay, lubat ka agad. Ayan. Kailangan pala itong ano. Alam kong mataas ang aking sugar kasi hindi ako nagpapasting. Gusto ko lang talagang subukan kung gagana ba, hindi ba ako na-scam. Yan, nakalagay na sa number 3. Ayan na oh. Nakalagay na agad sa number 3. Ngayon, nakasealed naman lahat ng kanyang mga freebies niya, yung mga kasama, nakasealed lahat. Ay, bakit ganon?
Yan. Tapos, meron kasi akong naka-ready na dito na ito, hindi ko kasi nagamit. Sayang din, kaya ito na lang muna ang gagamitin ko. Alam kong mataas kasi ang ano ko kasi. Ooh, 260. <laughs> Sabi ko mataas eh. Kasi hindi ako nagfasting, tsaka kumain ako ng rice kanina at kumain ako ng isang buo na pangalan ba nun? Yung maskubado. Yan. Yan ang sugar ko ngayon, no? Ayan, 260. Thank you. At diretso na sa 1 to 100. Hindi na ako mag times times.
Siya! Ha!
Paano ba pag-set nito? Hindi, ini-expect ko na talaga na mataas ang aking sugar kasi hindi ako nakapasting tsaka dami kong kinakain. Mga sugar-sugar. Yung maskubado na ganyang kalaki ang bilog, kinain ko kanina. Yan. 260. Pero pag nagfasting ako, 100 plus lang. Okay. Thank you sa Sinocare. Hindi ko na lang tanggalin itong naka-ano. At ito yung sa battery, tatanggalin ko para hindi mag-function palagi. Kasi sabi, tanggalin, tapos pag di na gagamitin, ayan. Tapon. At pagkatapos, ating ibalik yung, sana yung silupin. Para Hindi ko na alam kung paano pagtanggal. Tanggalin ko sana para ibalik yung plastic para hindi laging naka... Ito. So, pag-aralan lang. Yan. At ibalik natin. Hindi naman kasi talaga matuto tayo pag hindi pag-aralan. Kaya, ayan. Ibabalik ko yung plastic para habang hindi siya ginagamit, hindi nagpa-function yung connection niya sa battery. Ayan. Ang aking new blood glucose Sinocare. Ang aking ano. Akala ko may nakalagay kasi dito 5.8. Akala ko ganito na naman yun pala 1 to 100 diretso. Okay. Maraming maraming salamat. At nasubukan ko na siya. At ito yung, pero hindi ko na to ginamit kasi madali lang. Isang ano lang sa pagtanggal, isang, yung ito yung bago kasama ng ano Sinocare. Paano ba to? Ganyan. Tapos, ayun. Tapos, ayun. Parang malakas to ah. Masakit yata to. <laughs> At, ikay babalik dito. Yan. Yung isang, ano, wala nang pag-asa yun. Wala nang pag-asa. Talagang sira na yun. Yan. At meron siyang libre na, ilan ba to? Sa 2026 pa ito mag-expire. 25. 25.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 25 pala ang, 50 pala ang ano, ang yung strips niya is 50. 25, 25 bawat isang ganito, ayan. So, 50. Tapos, ang ano niya, karayom. 50 rin. Ayan o. Ayan o, nakalagay. 50 pieces. Ito. Pag isinuot na ito, saan ba yun? Pag isinuot dito, dito, dito. Yan. Yan. Pag isinuot ito dito, dyan sa may, yan, yan. Tapos, bago ito isuot, tanggalin muna ito. Pero hindi, yan, pihitin mo lang yan, yan. Pero hindi ko naman kasi gagamitin, kaya hindi ko tatanggalin. Ini-explain ko lang po. Yan. Okay. Thank you for watching. Bye!